Ang bridge na uli na to.
Ayan.
Lord, cover this by your most precious blood.
Okay. Alright, hallelujah.
In the name of Jesus, save all those young children, young and youth.
To our soul.
Hindi na po sila magpapakamatay. They will be saved. Their soul will be saved by the Lord Jesus Christ.
Dito. Lilingkod sila sa Panginoon sa pangalan ni Jesus.
Amen. Thank you, Lord. Ibalik mo po yung mga henerasyon ng kabataan ng panahon ni Paul Yonggi Cho na ang kanilang buhay pinaglilingkod sa iyo.
Hallelujah. Amen. In Jesus' name. Hallelujah.
In Jesus' name.
Orababasandalababakaya.
Oh, Arabakandara Sandare Abakonarabasa Sharawakandara Santarawakandara.
Orababashukaralababahandalabakaya. Yes, Lord. Hallelujah. Oh God, in Jesus' name.
Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord.
Asa yung Namsan Tower? Nandun na papagaling. Punta tayo doon.
So, ayan po yung mga river
Kasi yung Namsan Tower, wala dito. Ano, sa dito.
Tatakpan pa eh.
Daig nyo sila. Narating nyo tong ano, pusod ng ano.
<laughs> ng Seoul.
Nag-cross kayo ng ano. Kagandaan, nag-cross kayo ng ano, pare.
Ng river.
Ng river, ng Han River. Eh sila hindi nila makikita yan. Sa loob sila eh.
At least nakakita na po ako ng cherry blossom. Kahit isa lang po.
Ay, maaga. Sa tanghali.
Doon din sa ano, di ba meron tayo nakita? Nakaano siya.
Nebo sa atin na naman, oh, pauwi.
Ay, pauwi yan. Dapat na ano. Umikot tayo. Grabe. Hindi, ito yung ano, yung ano doon yung Nebo na kanina. Ikot tayo.
Pero nakapagtataka, hindi ka pa tinatawagan ni Moxanin.
Yan na nga yun, oh, yung papanik panik na.
Doon tayo, love, doon.
Naligaw din siya.
Doon na yung pumapanik. Ito, extension na to. Sa World Cup to eh.
Kaya nga, Nebo Expressway.
So dito tayo, slip na natin dito, di ba? Dito tayo nag-aano ng bus ng ano, ng airport.
Si Moksanim naligaw din, hindi tumatawag.
Eh bahala siya, oh, hindi nga tumatawag. Eh yun, kung yun, nandun na yun, pare, tatawag yun eh. Sabihin ko, Gwanhamon now, Gwanhamon.
World Cup. Ito na po tayo sa World Cup.
Ano yun, nasa loob tayo nun. Doon papasok tayo sana sa entrance ng World Cup Olympic.
World Cup Row.
Mm. Huwag mo dyan muna.